Oh, tamo, Lo, kumusta? Oh, eh...
Nasa, Lo, nasan ka ngayon?
Bakit nasaan ka ngayon? Oh, nasaan ka?
Sa bahay.
Lo, ano, eh, kumain ka na?
Lo, Lo, kailan ka babalik dito, Lo?
Babalik? Siguro matagal pa kasi nagpapagaling pa ako eh.
Hindi na nga babalik yan, ang kulit mo naman eh.
Oh, Chong.
Okay ka naman dyan, ha? Okay ka naman. Basta, Lo, pag kailangan mo ng tulong, nandito lang ako, ha?
Naman sarili ko.
Dito lang kami, para sa'yo, ha? So, what's up sa inyo, guys, no? <laughs> magandang, magandang, magandang ah, hapon sa inyong lahat, no? Bali, ngayong araw na to, magdidilig ako. Usang ina, ito na naman, may problema na naman ako dito, mga chong. Ano?
Sama ako.
Saan?
Nagmimerienda. Ikot-ikot lang tayo.
Merienda, saan?
Diyan lang. Pa sa may pa-school.
May pagkain dyan, kumain ka dyan, may pagkain dyan.
Huwag na yan.
Bakit?
Merienda nga eh. Tinola yung nandyan. Ano na yun eh.
O bakit may mga snacks pa dyan bukod sa tinola?
Sama mo na lang ako.
Saan ba?
Magpi-fishball nga ako eh.
Fishball doon, may, tin- may ano doon, di ba? May meriendahan doon, may kwek-kwek.
Doon nga sa may school.
Saan?
sa may school.
Ayoko, tigilan mo ko. Ayoko.
Dali na kasi.
Ti- Awa mo, ayoko, tigilan mo ako. Tigilan mo ako.
Ang damot mo na. Ako na lang.
Alam ko na yung plano mo kasi, Bert.
Ano? Sama mo na. Si, sigurado ako si Gelo nga yun, kuya.
Alam mo ah. Sigurado ako. Paano magiging si Gelo yun, Bert? Eh, wala nga dito si Gelo. Naiintindihan mo ba?
Hindi kasi tumugma... Tugman-tugma kasi, kuya. Tignan mo naman yung jersey.
Bakit?
Pinakita ko naman sa'yo, di ba?
Oo nga, si Gelo lang ba may jersey na ganun dito? Ha? Nag-iisip ka ba? Di ba, hindi ka na naman nag-iisip eh, no?
Parang ano eh. Ano, sasama mo ba ako?
Hindi, hindi kita sasamahan. Ba't kita sasamahan? Sama mo pa ako sa kalokohan mo.
O, o kung di mo ako, sa- kung di mo ako sasamahan, tawagin na natin si Gelo. Oh. Oh, para hindi na tayo alis.
Bert, tigilan mo nga ako.
Hindi na tayo alis. Ayaw mo daw, ayaw mong umalis, di ba?
Tigilan mo ako.
O, para siguro...
Anong problema mo? Nananahimik na nga yung tao eh.
Tatawagan lang naman, kakamustahin lang natin. Wala tayong balita eh.
Ba't hindi mo tawagan? Bakit hindi ikaw ang tumawag? Oh, hindi ka kasi sinasagot ni Gelo. Oh. Akin na, akin na.
Mm.
Ge. Tawagan mo. Hindi kasi sila sinasagot ni Gelo eh, no? Tawagan mo.
Sasagot ba to?
Tawagan mo. Sabihin mo, ako kamo yung tumatawag.
Sige. Sabihin ko, ikaw tumatawag.
Oo nga, bilisan mo.
Oleg.
Para lang matigil ka na.
Ah, tatawag daw si Chong. Si Chong. Pakisagot na lang.
Bilisan mo.
Ito na.
Tignan niyo mga chong ah. Ako ayoko nang guluhin si Gelo kasi syempre meron na rin siyang ano, di ba may ibang buhay na rin siya. Ayaw niya nang ayaw niya na nga dito sa kamp eh. Ano ang problema mo? Ayun na. Huwag mo to.
Ayun. Ayun, sumagot.
Oh. Ano mo? Lo, kumusta?
Ay, Chong.
Kumusta ka?
Okay lang.
Oh, eh...
Nasa, Lo, nasan ka ngayon?
Bakit nasaan ka ngayon? Oh, nasaan ka?
Sa bahay.
Oh, nandiyan sa sa kanila eh. Eh, kumusta ka naman, Lo? Kumusta ka dyan?
Okay lang naman ako.
Chong, nagpapagaling lang ako sa sakit ko.
Ayun, yun lang naman yung gusto kong marinig eh. Ta, okay ka naman.
Okay na, okay.
Masaya ka naman sa buhay mo ngayon dyan.
Oo, sobrang ano dito, sobrang nakaka-relax kasi nga kailangan ko din dahil sa sakit ko eh.
Oo. Yun naman pala eh. Ay, tamo. Lo, ano, eh, Maya na.
Lo, lo, kailan ka babalik dito, lo?
Babalik? Siguro matagal pa kasi nagpapagaling pa ako eh.
Hindi na nga babalik yan. Ang kulit mo naman eh. Ay, yan na nga eh. Lo, magpagaling ka lang dyan ha.
Oo, Chong.
Okay ka naman dyan ha.
Okay naman ako dito.
Okay ka naman.
Oo, naalagaan ko naman sarili ko.
Basta, Lo, pag kailangan mo ng tulong, nandito lang ako ha. Dito lang kami para sa'yo ha.
Oo naman, Chong. Alam ko naman yun, Chong.
Ingat ka lagi dyan, Lo ha.
Maraming salamat sa pangamus- pangamusta.
Oh, ingat ka lagi dyan. Love you, Lo. Love you, love you.
Love you din, Chong.
O ano? Asa si Gelo?
Wala, nasa kanila.
Oh.
O tara na, kumain tayo.
Lakas kasi ng tama mo eh, no?
O tara na, kumain na tayo, samahan mo ako.
Lakas ng tama mo eh.
Tignan mo, sasama ka rin naman pala eh.
Hindi ako dyan kakain. Dito ako kakain sa bahay. Ba't ako kakain dyan? Ba't ako sama sa'yo? Dito tayo kumain. May merienda nga dito. Kulit mo, Gelo ka kasi ng Gelo eh. <laughs> Ah, nasa dyan. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagaya at maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Para mga chong! Pshoo!